Ayan na po yung sitwasyon dito sa taas ng bahay namin mga kapromdi kasi unti-unti na po ako nagbababa ng mga halaman. Itong taas na ito hanggang dito. Pinakadulo mga kapromdi ay ipapagawa na natin. I-clear na natin itong taas. Lalagyan na po natin ito ng bubong at poste. Postehan, tapos bububungan. Kaya yung mga halaman natin dito, ibababa na po natin. Malapad po ito mga kapromdi. fifty-four square meter. Hanggang doon. Kalat din dito mga kapromdi. Ang dami naming tambak. Yan. Ginawa na naming sampayan tsaka mga imbakan ng mga kahoy. Hindi pa na talaga na asikaso ito mga kapromdi. Ngayon, next week, papaayos na natin. Ang bahay po namin mga kapromdi ay talagang unti-unti lang siyang binubuo. Malapit po pala kami dito sa uh, school. Yung M L Q Elementary School. Malapit lang dito sa amin. Tanaw na tanaw. Bali itong tanim ko na kalamansi. Dami niyang bunga. So, liliit pa rin eh. Hindi pa rin talaga siya tumatangkad. Huhukayin ko na lang to at ilipat sa ground. Para naman lumaki pa siya.
Ayan, dito, dito ko po siya nilipat mga kapromdi, yung ating kalamansi. Sa umaga naman malakas yung init dito. Para lumaki po siya. Hello po mga kapromdi, magandang umaga sa lahat. Meron tayo ditong papaya. Nabili po natin sa palengke, dalawang piraso, one hundred pesos. Ngayon po, uh, plano ko sana nito ay pahinugin ko po. Kaso nag-crave naman ako ng uh, atsarang papaya. So, gagawin na lang natin atsara mga kapromdi. So, i-stock natin to sa ref. Mabilis lang po ang pagbalat dahil may peeler. Sa probinsya mga kapromdi dati, pag naggawa nito, isang barangay, may mga kasamang marites pa. Bali, iba yung taga-kayod, iba rin po yung taga-piga. So, pag naluto naman, syempre share-share po yun. Ganun siya ka, ano, kabusisi. Kasi, mas maramihan naman po kasi yung ginagawa doon na atsara. Talagang pang isang mga tigi ilang buwan yung stock sa ref. Gustong gusto ko po ito mga kapromdi, pati dito sa bahay. Gustong gusto nila. Ang pagana, appetizer po. Yan.
Ako naman pag gumawa nito, wala po talagang bawang. Hindi talaga po kami naglalagay ng bawang sa atsara. Sa iba po ata gusto may bawang. Sa akin luya, sibuyas lang, saka sili, at yung ano, suka, siyempre. Mag-umpisa na tayo mga kapromdi ng kayod sa ating papaya. Ito ay kailangan mo ng matinding lakas. Kasi po puwersa tayo mga kapromdi. Ganun talaga sa una. Kailangan talaga tiyagaan. Pero kapag natapos naman na to, sarap naman. Yung atsara, kailangan mo siya ng mahabang oras pagdating sa paggayat. So kailangan hindi ka talaga nagmamadali o hindi ka talaga busy dahil mahabang oras yung paglalaanan mo dito. Ito na yung ibang way ko mga kapromdi. Wala kasi ako nung gamit na pang ano dito. Kaya mano-mano talaga. Ito na siya. Manipis. Tuloy-tuloy lang hanggang maubos. Yan na siya. Marami-rami na tayo. Ayan mga kapromdi, natapos na rin yung ating paggayat ng papaya. Ito na siya, oh. Po. Oh, hindi naman, hindi na masama. Kasi yung apat na piraso natin, ganito na siya kadami. Pagkatapos po nito ay pipigaan po natin ito para matanggal po yung kanyang pakla. Pigaan po natin ito sa asin.
Ito po yung ating mga ingredients mga ka-Promdi. Luya, meron tayo ditong asukal, sili. At meron po tayong sibuyas dito, tsaka suka. Tapos na po natin ito sa asin tong papaya. Bali po, tansyahan lang po itong ating mga lulutuin mga ka-Promdi dahil sa bahay lang tayo. Amin lang tong stock sa ref. Lagay na natin yung asukal, tsaka yung luya po. Bali, sunod-sunod lang ito mga ka-Promdi. Meron na tayong luya, tapos itong sunod po ay carrots. Lagay na sili din, siling haba. Tapos takpan natin. Bali, wala na po itong apoy mga ka-Promdi. Itong papaya ay maluluto lang po siya sa suka. Ayan, luto na po mga ka-Promdi yung ating atsara. Kahit hanggang Pasko mga ka-Promdi, abot po ito. Basta nakaref lang. Kain. Ang sarap talaga. Hindi pa rin nagbago yung timpla. Ito yung sibuyas. Mm. Ayan po mga ka-Promdi, yan po yung ating ginawang atsara ngayon. Sana po ay nagustuhan niyo po yung aking video. Maraming salamat po sa panonood mga ka-Promdi at sa suporta niyo po. Bye-bye!